Hi guys! Samahan niyo na naman ako sa aking daily life dito sa aming shop. Maaga pa nga lang nga busy na kami dahil sa mga regular customer naming mga estudyante na kumakain dito tuwing tanghali. Kahit nga sila naging daily routine na nila yung pagdaan nga dito sa shop namin pagkatapos nga ng klase nila sa school.
Kahit
Para din kasing hindi nga kompleto yung araw nga nila kapag ka hindi sila nakakadaan dito.
to
Tumatambay lang din nga sila dito kung hanggang anong oras nga nila gusto umuwi. Pero syempre kapag ka nakikita na nga nilang dumadami na nga yung tao at tapos na nga silang kumain, nagpapaalam na din sila para nga makapwesto rin yung iba.
nagpat
Kasi kapag ka eksaktong pag-open nga namin ng tanghali, puro estudyante talaga mostly yung mga customer namin. Yung regular customer nga namin na mag-asawa na kapag na-miss nga yung beef biryani, pumupunta lang sila dito para nga kumain.
yung
Nung nakaraang araw nga, tinamad nga silang magpunta dito kaya nagpa-deliver lang din sila.
nine
Isa nga yan sila sa mga regular customer ko na kapag ka kumain nga ng biryani talagang big orders na para sa akin.
sila
Lagi ngang malaki nga yung bill nila kapag ka nagbabayad na nga sila.
kasi
Puro beef biryani nga lang nga din yung binibili nga nila.
sila
Ever since hindi pa sila nakatry ng whole chicken.
ken
Napagkwentuhan nga namin ni Jinea na bakit nga favorite nga nila yung beef at hindi nga sila sumusubok ng iba kasi nga sobrang malasa at sobrang lambot pa nga kapag ka kinain.
so
Dahil nung birthday nga nung mama niya, yun nga yung kinain nga niya.
dahil kina
Hapunan nga, bumili nga ako ng takoyaki, ginawa na nga yun ni Jinea. Para nga sa merienda nga namin kasi bigla rin talaga akong nag-crave.
<laughs>
Yung akin na to ha.
Ang sarap.
Yung shop nga namin, malapit nga siya sa South Park. At meron na nga kaming mga regular customer na halos araw-araw dito nga kumakain.
Part
Kapag ka meal break nga nila or uwian, dito nga sila dumidiretso para nga kumain.
in
Then yung kapitbahay ko nga na taga-release nga dati, ang tagal na raw nga niyang gustong kumain nga dito at ngayon nga lang nga siya nakadaan.
te
Kasama nga niya yung mga katrabaho nga niya sa Asian Hospital. Puro biryani nga yung kinain nila.
tal
Nagdagdag din nga sila ng snack na nachos para nga matikman din nga daw niya. So yun, bago nga sila umuwi, sabi nga niya sa akin na masarap nga daw yung biryani namin.
niya
Yung dalawang teacher nga na regular customer namin na taga St.
yung
Ignatius, weekly andito nga sila para nga kumain. Ang nakakatuwa pa kasi nga may mga kasama pa silang mga ibang teacher nung kumain sila nung time na to. Mga alas 7 na nga ng gabi, pumunta na nga dito si Geraldine.
to
Tatlo na nga sila sa kusina.
eksakto
Ito nga lang nga yung dating niya kasi nga sobrang busy din talaga kami.
10:30
Kasi ng gabi aalis nga ako at sila na nga muna yung magbabantay. So yun nga, dalawang araw nga ako mawawala dito sa shop kaya binilinan ko na rin nga sila kung ano yung mga gagawin nga nila habang wala nga ako.
say ko
Nagluto nga ako ng pastil para baon nga namin sa biyahe nung kapatid ko. Aakyat na naman nga kami ng bundok.
dok
Around 9:30 PM nga nag-prepare na nga ako kasi ang usapan namin nung kapatid ko, mga 10:30 nga kami magkikita dyan sa may Alabang Junction.
ang
Syempre, papunta pa nga lang ng Alabang, nagsuot na nga ako ng outfit ko para nga sa as usual sa online shop ko nga to binili.
yun hiking
Pangalawang beses na nga ako nakabili nga ng ganitong outfit.
Yung una ko nga kulay itim. Napaka-comfortable din kasi talaga nito isuot. Bago nga ako umalis, nag-mirror shot muna nga kami nung mga anak ko. Sobrang binilinan ko nga si Geraldine na siya na nga yung bahala, pati na rin nga si Jinea. 10:30 nga ng gabi, nakarating na nga ako dito sa Alabang Junction at nauna nga yung kapatid ko na si Elena. So kaming dalawa nga ngayon yung magkasama na aakyat nga ng bundok. Tatlo sana kami, yung kapatid ko nga na si Mary. Hindi nga siya nakasama dahil nga sa trabaho nga niya. Sa Jollibee ko na nga siya naabutan kasi may binili nga siya doon. Then after nga noon, pumunta nga kami ng 7-Eleven para bumili nga ng babaunin nga namin sa biyahe. Puro pang snack nga yung binili nga namin. Bumili rin nga kami ng tag-isang Red Horse kasi mag-overnight stay din kami sa campsite para at least ready nga kami. Actually, dalawa nga yung binili nga niyang Red Horse pero sa akin isa lang kasi. Kasi tong alak nga na to, napakatindi nga ng sipa sa akin ito. Kaya isa nga lang nga din yung binili ko. Quarter to 11 nga, tapos na nga kaming mamili. Bumalik na nga kami doon kung nasaan yung mga gamit nga namin. Maya-maya nga nagchat na nga sa akin yung organizer na pinagbukan ko na nakaabang na nga daw sila dun sa location namin kung saan nga kami magkikita. Sa Batang Gala nga ako nagpa-book and sa Mount Ulap naman yung destination nga namin. Mahaba-habang biyahe nga to kasi sa Benguet pa nga yung punta namin. So galing nga dito sa Alabang, alas 11 nga kami umalis. So yun nga, joiners nga lang nga kami dito nung kapatid ko. At hindi rin nga namin kilala yung mga makakasama nga namin. Isa nga yun sa napakaganda nga sa pagbabiyahe, yung may makakasama kang mga strangers na ngayon lang nakita. So yun nga, pagpasok nga namin sa van, mga nonchalant pa talaga, hindi kami nag-iimikan. Bago nga kami makarating sa first destination nga namin, meron pang tatlong pipick upin sa MOA, sa Urdaneta, pati na rin nga sa Quezon City. So yun nga, mga solo joiners nga sila. Yung mga nauna naman sa amin, mga taga Lucena nga sila at taga Quezon Province. Di ba, ang lalayo pa talaga ng mga pinanggalingan nga nila. Alas 3 naman ng madaling araw, nag-stop over naman kami dito sa may Pangasinan para kumain. Kahit nga madaling araw na nga to, sobrang dami pa rin ng tao. Sa tingin ko kasi lahat ng mga nagta-travel papunta ng North, dito talaga nag-i-stop over para nga kumain. So dito na nga namin kinain nung kapatid ko nga yung baon ko nga na chicken pastil. Bumili nga lang nga kami ng cup noodles para nga may sabaw kami. Pagkatapos nga namin kumain, bibili sana kami ng tupig. Dahil nga sa sobrang haba nga ng pila, hindi na nga kami nakabili. Kasi meron lang din kasing limit ng time na mag stay nga kami dito. Para eksakto nga lang nga din yung time namin na makakarating kami dun sa unang destination nga namin. Kaya hindi na nga kami nakabili. Nanghinayang nga ako kasi parang naglalaway talaga ako nung nakita kong habang niluluto yun. Pagbalik nga namin ng van, nanghiram nga ako kay Elena ng damit. Kasi sobrang lamig talaga dahil nga naka-high yung temperature ng aircon. Sabi nga sa amin ni Jibriel, yung driver nga namin, pinapractice na nga kami para pagdating nga dun sa bundok, alam na nga namin yung lamig. So yun na nga, mga alas 6 nga nakarating na kami dito sa Barangay Ampucao. So yun nga, magsisimula yung trekking namin ng alas 7 kaya nag-charge nga muna ako dito, then bumili nga kami ng mga tungkod na gagamitin nga namin habang paakyat nga kami ng bundok. Dito ko na rin nga nakita yung mga mukha ng mga makakasama kong umakyat. So yun guys, puputulin ko na muna yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!